On. Oh, ito, Manjas, ganito. Ito. Ay, ang laki! Ayan po, yan lang. At saka po yung mga
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Fish on. Oh, ito, Manjas, ganito. Po, fish on. Kunin niyo na to. Pwede na po. Ay, yun. Fish on po, fish on. Good morning po, good morning. Pampaksiw. Ay! Pampaksiw.
Madami kaso maliliit pa lang eh, no?
Dami. Good morning po, guys. Andito po kami sa ilalim po ng tulay. Kami lang ho ni Manjiso nandito, dalawa kami. Andito po si Onyo. Umuwi lang ho at may nalimutan ho. Mamaya. Ito po nahuhuli oh.
Yun po mga nahuhuli natin ngayon. Guys, lipat po ako. Makibit po, makagat. Kaya lang po maliliit ang kumikibit. Malakas pong maubos yung pain na bulate. Kaya po, ang gagawin po natin, lilipat po tayo. Doon po sa ano, mangunguha muna ako ng pain. Tapos bago po tayo sa sabak. Lilipat po ako. Guys, dito po ako lumipat. May bangkaan ha. Kausap ko to mga may bangka. Ang ganda po ng sumalubong sa atin. Ito po.
Oh my God!
Kanduli na naman. Ito po. Paglipat po, ito nahuli. Oh. Nangangagat ka pa. Nangangagat pa. Lipat po guys eh. Ang liliit po doon, makagat, makibit, pero maliliit po. Kaya hanap po tayo ng another fishing spot. Ito po, dito tayo nakapunta sa may tawiran lang po ng ano, papuntang Buhayang Bato. Alisin mo na ang tali, tinatali. Ayun, oy. Ano to? Na naman. Kanduli na naman. Kanduli na naman. Ala, hindi na po yata tayo marunong mamingwit. Puro kanduli.
Ito, si Long Hair nakachamba ng isang plapla. Ayan. Na timeless po dahil ang bagal po kumilos ho nitong bata na ito. Kaya ho minadali ko ho yung video. Pasensya na po kayo. Kaya ho parang eto napunta ho sa Kengkoy. Pero ayan po, nakachamba po si Long Hair Nico. Guys, ito po yung nakahuli ng mama ko. Ganitong ano, wala pong ka-setup setup po. Tsambahan lang po talaga, oo. Ganito lang po yan, oh, isang sima lang. Tapos walang floaters, walang tingga. Galing! Oh, yun, nakahuli na naman po. Oh. Swerte naman. Oh, tigilin mo na yan. Oy, ayan po. Ang buenas naman ng ganong setup. Oh, ito, nakahuli na naman po. Ganong setup. Ano ba yan? Yung paano? Pero maliit pa ho. Pakakawalan natin ito. Pakakawalan ba?
Wala ko na lumaki.
Pakakawalan daw po. Para lumaki oh. Ganun din ang mahuli niya. Ito po. Pakakawalan. Ito po. Ay! Swerte naman ganung setup. Swerte po. Pag ganung setup. Yung malakas po kasi ang agos ho dito. Kaya ho, ang ano, eh sa akin naman ho, ano, bottom. Ang ano, kaya po, yung mga kanduli ho ng mga isdang pangilalim ho, yun ho nakukuha natin sa kanya ho, magaang, eh malakas ng agos, magaang, eh paano do siya. Ako po ito, hindi, pang ano lang ako. Tutpunto, may kumakagat. Eh, ano kaya to? Yung ano, eh, huli na naman. Ang sipag oh, ang sipag talaga mamingwit. May huli na naman oh. Ayan. Ayan oh. Sipag oh talaga oh. Ito, huli na naman oh. Ayan na.
Galing ang swerte. Swerte yung ganung setup. Walang tingga, walang floater. Buenas ang setup na yon. Walang tingga, walang floaters. Oh. Uy. Ano kaya to? Ay, ang laki! Laki na naman oh. Laki talaga. Grabe lalaki oh. Ang bibigat to. Ang bigat. Lalaki po. Wow naman. Laki. Laki.
Kasi ako nang natatakot.
Guys, ito po. At baka wala na po talaga. Ito lang po talagang ano, nahuli ni... Ayan, yung malaki na yan. Ayan po, yan lang. At saka po yung mga kanduli na yon. Mga kanduli na ito. Hey! Yan po ang mga nahuli natin ngayong araw. Ayan po guys. Thank you, thank you po. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta. Maraming maraming pong salamat. Talaga po wala po tayong magagawa. Ito lang po talagang nakakayanan natin mahuli. Seseta po tayo katulad po ng setup po nito. Katulad po ng setup niya. Na lumulutang lang po yung pain bulate. Tayo po eh, ano po tayo eh, bottom. Kaya ho, yung mga pangilalim na isda ang nahuhuli natin. Sa kanya po, ano eh, wala pong floaters, wala pong tingga. Kaya yung bulate lang ang napapabigat, lumulutang pa, hinahabol pala ng isda yon. Kaya po guys, gagayahin ko po to. Kaya po guys, thank you, thank you very much sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. Sa mga silent viewers, salamat po. Sa mga solid supporters, thank you, thank you po sa inyong lahat. Bye-bye po!
Oh.